Alam mo ba na hindi lang basta-basta nilikha ng Diyos ang buhay mo? Hindi ka aksidente. At higit sa lahat, may plano ang Diyos para sa'yo. Pero bakit parang ang hirap minsan maranasan ang tagumpay? Bakit parang sunod-sunod ang kabiguan? Minsan, akala natin ang Diyos ang pumipigil, pero ang totoo, siya pa nga ang unang may gusto ng tagumpay mo. Panoorin mo ang video na to para malaman mo kung bakit ang tagumpay mo ay mabuti hindi lang para sa'yo, kundi para sa Diyos mismo. Number 1, bakit nga ba may batas ang Diyos? Para ba tayo'y pahirapan? O baka para lang bawasan ang kalayaan natin? Hindi, ang batas ng Diyos ay hindi parusa, ito ay disenyo. Parang cellphone. May instructions kung paano gamitin. Hindi mo pwedeng isaksak sa tubig yan o ihagis kung kailan mo lang gusto. Hindi dahil killjoy ang gumawa, kundi dahil mahalaga ang laman nito. Ganon din ang Diyos. Nilagyan niya tayo ng spiritual design. At ang Bible ay hindi listahan ng bawal, kundi blueprint kung paano mabuhay ng tama. Ang pagsunod sa Diyos ay hindi lang religiosity. Ito ay practical wisdom. Kapag sinunod mo ang disenyo ng may likha, hindi mo kailangang pilitin ang success. Darating ito ng kusa. Tandaan mo, ang batas ng Diyos ay hindi para sa Kanya. Para ito sa'yo. At kapag nilabag mo ito, hindi siya ang malulugi. Ikaw ang unang masisira. Number 2, ang tagumpay mo, pangalan ng Diyos ang nakakabit. Isipin mo ang isang mamahaling produkto. Halimbawa, Apple. Kapag may bagong iPhone na sira, hindi ang customer ang napapahiya. Ang brand ang nadadungisan. Bakit? Kasi ang kalidad ng produkto ay refleksyon ng gumawa. Ganon din ang prinsipyo ng Diyos sa buhay natin. Hindi lang basta Kanya tayong nilikha, dala natin ang Kanyang pangalan. Sabi sa 2 Corinthians 5:20, tayo ay ambassadors of Christ. Ibig sabihin, ang buhay natin ay parang official representative ng langit dito sa lupa. Kaya kapag sinira natin ang sarili nating buhay, o kung palagi tayong talunan, walang direksyon, at puro compromise, hindi lang tayo ang naapektuhan. Pati ang tingin ng mundo sa Diyos ay nadadungisan. Kaya pala sa Old Testament, tuwing pinoprotektahan ng Diyos ang Israel, paulit-ulit niyang sinasabi, "For my name's sake." Dahil mahalaga sa Kanya ang kanyang reputasyon at kasama ka doon kapag nagtatagumpay ka sa gitna ng adversity. Kapag pinipili mong maging tapat kahit uso ang daya. Kapag pinipili mong magmahal kahit paulit-ulit kang nasasaktan.
Ang mundo napapaisip, "Iba talaga yung Diyos niya." Your life becomes the commercial for God. Kaya gusto ng Diyos na maayos ang finances mo, ang relationships mo, ang health mo. Hindi lang para sa comfort mo, kundi para makita ng iba na ang Diyos na sinasamba mo ay buhay, tapat, at mapagkakatiwalaan. Kapatid, hindi ka pababayaan ng Diyos. Hindi lang dahil mahal ka niya, kundi dahil dala mo ang pangalan niya. At hindi niya hahayaan na mapahiya ang pangalan niya sa buhay mo. Number 3, ang manual, kaisipan ng gumawa. Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng manual? Sa Latin, it means mind of the maker. Ang bawat instruction sa isang manual ay bunga ng intensyon at disenyo ng gumawa. Kapag sinunod mo ang manual, sinusunod mo ang isip ng gumawa. Ganon din ang Bible. Hindi lang ito banal na aklat. Ito ang mismong kaisipan ng Diyos. Kapag binubuksan mo ito, parang binubuksan ng Diyos ang utak niya para sa'yo. Kaya kung gusto mong malaman kung sino ka, anong purpose mo, at saan ka dapat pumunta, huwag kang humugot sa mundo. Bumalik ka sa salita ng Diyos. Ang daming tao ngayon lost, confused, depressed, kasi sinusunod nila ang sarili nilang version ng buhay. Pero ang tunay na direksyon ay laging galing sa nagdisenyo. Huwag mong idaan sa trial and error ang buhay mo. Sundan mo ang manual, dahil ang gumawa sa'yo, siya lang ang tunay na nakakaalam kung paano ka gagana ng tama. Number 4, bawal i-DIY ang pag-ayos sa sarili. Only one authorized dealer, Jesus. Kapag nasira ang appliance mo, alam mong hindi ito basta-basta dinadala kahit saan. Hinahanap mo ang authorized repair center. Bakit? Kasi sila lang ang may tamang tools at original parts. Kapag sa hindi authorized mo ito pinagawa, baka lalo lang masira. Ganon din tayo. Marami sa atin, gusto agad ayusin sarili. Self-help books, horoscope, toxic relationships, overworking. Pero wala ni isa sa kanila ang authorized na gumawa ng total repair sa buhay mo. Isa lang ang may right at power. Si Jesus. Siya lang ang may access sa original design mo. Siya lang ang may tunay na solusyon. At ang good news? Hindi ka niya sisingilin ng labor fee. Binayaran niya na ito sa krus. Kaya kung gusto mong bumalik sa ayos, sa una kang gumawa lumapit, huwag kang mag-DIY. Sa manufacturer ka pumunta. Number 5, obedience, activation ng warranty ng buhay mo. Kapag bumili ka ng gadget, may warranty card. Pero may kondisyon. Dapat sinunod mo ang terms. Pag ginamit mo ng mali, void ang warranty. Ganon din sa buhay natin. Ang warranty ng Diyos, proteksyon, tagumpay, kagalakan, ay activated lang kapag sumusunod ka sa Kanya.
Hindi mo pwedeng i-claim ang promises niya kung hindi mo sinusunod ang instructions niya. Pero kahit sirang-sira ka na, may provision ang Diyos, grace. Ang warranty ay binalik dahil sa krus. At ngayon, ang tanong ay hindi kung available pa ba, kundi kung gagamitin mo ba. Ang obedience ay hindi para lang makaiwas sa parusa. Ito ay daan para maranasan mo ang full function ng pagkatao mo. Ang pagsunod mo ngayon ay magbubukas ng buhay na mas higit pa sa iniisip mo. Hindi sayang ang obedience, ito ang tanging daan sa buhay na punong-puno ng layunin. Kaya kung may pangarap kang gustong abutin, may tagumpay kang ipinaglalaban, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Hindi lang ikaw ang may kagustuhang magtagumpay. Ang Diyos ay hindi hadlang sa tagumpay mo. Siya ang unang may nais nito para sa'yo. Hindi lang para maging maginhawa ang buhay mo, kundi para makita ng mundo kung gaano kabuti, katapat, at makapangyarihan ang Diyos na pinaniniwalaan mo. Kaya lumakad ka ng may pananampalataya. Bakap mo ang langit. May Diyos na nasa likod mo, umaalalay sa'yo, at gumagabay sa bawat hakbang. Claim your victory. At ipamuhay mo ang layunin ng Diyos sa tagumpay mo. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa katotohanan na hindi mo kami nilikha para mabuhay sa gulo, ligaw, o pagkasira. Maraming salamat dahil hindi mo kami iniwan sa dilim. Salamat dahil binigyan mo kami ng salita na hindi lang puro utos, kundi puno ng buhay, pagmamahal, at layunin. Patawarin mo po ako kung madalas akong lumihis sa disenyo mo. Kung minsan, sinubukan kong ayusin ang sarili ko, hanapin ang sarili kong direksyon, at piliin ang gusto ko. Pero nauuwi lang ako sa pagkalito, pagod, at pagkatalo. Ngayon pinipili kong lumapit sa'yo. Ikaw ang gumawa sa akin. Ikaw lang ang may alam kung paano ko mararanasan ang totoong buhay. Tulungan mo akong sumunod sa iyo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tiwala. Ipagpaalala mo sa akin na ang bawat batas mo ay para sa ikabubuti ko, at ang pagsunod ay hindi burden kundi blessing. Binubuksan ko ang puso ko at hinihiling ko. Gabay mo ang manguna, pag-ibig mo ang mamayani, at pangalan mo ang maitaas sa buhay ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Anong parte ng mensahe ang pinakatumagos sa'yo? I-type mo sa baba para ma-encourage din ang iba. Kung ginamit ng Diyos ang video na to para abutin ka, baka gamitin din niya ikaw para abutin ang iba. Click share, click subscribe, and let's bring light to more lives.